Bob, ayan mo na nga.
Pag uma at pagtanga ay hapon, pumupunta na ako sa bundok. Magbubungkal muna ako ng kamuting kahoy.
Yan ang panimula.
Tapos, pag uwi ko ng bahay, kakukod ko, kakayurin ko pa yun guys. Kukudkurin ko pa yun.
O, wag mong kalimutan ito. Bahala ka dyan.
Tapos, pag, pag nakudkod na yun guys, nilalagay ko pa yun sa, pinipiga pa yun para hindi na siya ano, para hindi daw mapait daw.
<laughs>
Kasi yun na yung karanasan natin
Yeah.
O, i-take out mo to.
daw. Tapos, pag na, nakayod mo na, kailangan mo din kudkurin yung, yung ano, yung
Is it like this? <laughs> Busog-busog na din siya.
nyog. Tapos, piga-pigain natin yung nyog. Tapos, lagyan natin siya ng nyog.
Lagyan sa ng niyog, tapos pipigain yung niyog.
Tapos, ang ginagawa ko dati guys is bibingka siya, bibingka. Bibingkang kahoy. Tapos nun, nagbibibingka ako magmula sa gabi hanggang sa madaling araw. Matutulog lang ako ng ilang oras. Tapos, bibit-bitin ko naman yun.
Pwede ka pa magprito mamaya ng ganito if you want.
Oh, yeah?
Oh, marami pang ganito.
<laughs> Nguso mo.
Bibit-bitin ko naman yun ngayon, papunta ng sentro.
Tapos, ibebenta mo na.
Tapos, ibebenta ko naman siya.
Mm.
Ganun yung life ko dati guys. O, diba?
Pero baka ma-high blood ka.
Tapos, pag nabenta ko na lahat
Huwag mong ano yan.
Pero,
Huwag mo kasing, huwag mo kasing pisilin, baboy.
guys, alam mo na, kailangan natin na ibili naman ngayon ng isang <laughs> lantang bigas. <laughs>
You need to mekos-mekos it so that it becomes like this.
Pang diaper, pang gatas, ganun. But I'm so,
Eh, may anak ka na nun, nung time na yun?
but I'm so lucky.
I-ganon mo muna. Ibilog-bilog.
nagdalo naman talaga siya kasi nga may anak na siya. Nung dalaga naman hindi.
But I'm so lucky kasi, but I'm so
Maarte yan nung dalaga. So,
Oh.
lucky kasi guys, pag walang-wala na talaga ako, tumatakbo ko sa tindahan namin doon sa Paire. Doon sa Nyugsor, o di ba?
oh, di ba? May tindahan sa bahay.
Kukuha ako doon ng asukal, kape, gatas, ganon.
Para sa anak mo?
Hmm. Pag wala na talaga <laughs> akong makukuha, yung wala akong ano, yung hindi ako nakapagbenta, ganon.
Naantok ako sa ginagawa ko.
So, kaya, ayun.
So, ano, ilang buwan, ilang taon kayo nagsama ng asawa mo?
Ilang taon? Ilang taon ba?
Oh, huwag mo kong tanungin na hindi ako ang kasama. <laughs>
<laughs>
two thousand nine, two thousand nine, ten, eleven. Two years?
Only?
Oh yeah, that's what I'm thinking too.
Two years lang kami.
Apay two thousand nine kayo kinasal?
Mm-mm.
Ala, bakit di mo alam yun? Di ka nagka-attend sa kasal?
Nag-attend ako, nag-abay nga ako.
Oh.
I forgot naman.
two thousand nine?
Mm.
two thousand nine? two thousand nine?
ten, eleven, twelve. Ah, two thousand twelve ako. Buti na lang, wala na. Eres, eres, eres.
Mga baliw. Mga abnormal.
Kaya mga single na kaming lahat, guys. <laughs> Kaya kung mapapansin ninyo,
Lahat ng hirap ng buhay guys, dinanas ko dahil lang gusto kong maibigay lahat ng magandang ano din kay C J dati.
Pero?
Pero nawasak ng tadhana.
baboy, sa akin to ah.
Sinyalan mo, pangalagyan mo ang pangalan mo ay.
You know why? Kasi malaki.
Talian mo na agad.
<laughs> Tatalian ba to?
Oo, oh, talian mo. Oo, yung dahon.
Ah, no. Hindi na.
Hindi, talian mo para alam mo kung yung...
Kung sa'yo ba yan o hindi.
Oo. Yan na ba yung sa'yo? Ganon.
Hindi wow.
<laughs>
Ayan na yun sa'yo.
No, kasi malaki yung dahon.
So, what's the difference?
Malaki din yung laman.
Ay.
Malapad. Bakit kasi hindi mo pinalita, eh, pina, hindi mo na pinunit? Ah, mahaba talaga.
No, it's...
Gusto nga daw ng malaki. Sa'yo.
This is a giant suman.
Uy! Grabe talaga. <laughs> Mahuli yan. So, ilagay mo yun sa pinakailalim niyan.
Yeah.
I ilasin mo.
Okay lang yan.
Kasi wala na.
Wala, dagdagan pa. <laughs> Dambuhalang suman.
Mahirap yan maluto.
Yeah.
Ito yung mga ginagawa ko dati. Tapos mga gulay-gulay. Yan ang sipag ko magtanim ng gulay, guys.
Okay na yan, baboy.
So, tinitinda mo rin yan, Lops?
Oo. O kaya pag wala naman na kaming gulay, pupunta kami doon sa ano, sa sapa.
Kinakain nyo? Mm.
Kukuha kami doon ng, alam mo yung suso? Yung mahaba?
Yeah. Yeah, at saka yung sa amin, anong tawag dun, yung crab na stone.
At saka labong, mga ganon.
Yeah, yeah, masarap yun.
Birat. Tawag doon sa bukasit.
Kung ano-ano lang, kung yung mga, yung mga
Bukasit.
Ba,
ampalayang,
Suso nga, agurong.
Agurong? Ah.
mga ampalayang ligaw, mga ganyan.
Sino naman magbebenta ng bukasit?
<laughs>
anong bukasit?
Sa amin.
At nagbenta dyan yung bukasit?
Hmm. Wan, alam na di karayan.
Nakaraw, nakaraw. <laughs>
Hmm.
Tukmom lang kanya may kinaya aguron.
Am amin.
Nakaraw mo tabukas di, nakaraw mo tabukas dito, nagalisto lang di ba nag-aakop diya karayan?
Itong suman na to, baboy, ano ba to sa akin?
Pero ito di, di agurong. Idukom lang mo.
Narigat agala di buwaig.
Imbag kumano kasi bukas di nga gumong da.
This one is for me.
Baka may isa di, may isa dito eh, tapos may isa milyon to man may kadwa.
Huwag yung ganyan.
<laughs>
Sa gaysa.
Hmm.
Konti man.
Tingnan mo yung tinali niya, rubber band. Malulusaw yan.
<laughs>
Hindi na ako malulusong, bro.
Malulusaw yung pin.
No, baboy, hindi yan ganyan. Yung eto yung dapat itali mo.
Huwag kang maingay.
Ganun. May pepper talaga siya. May peppercorn.
Dapat dalawa yung itatali mo.
Yeah.
Magkasalubong na ganun.
Hindi pang sinyalis niya lang daw.
Ganun ba yun?
You don't ever know that. Buti na lang hindi tayo nagala-gala ngayon kaya umuulan man siya.
Ang swerte nga ng mga Pilipina ngayon kung hindi na naman nila alam kung saan sila tatakbo eh. <laughs>
Oh no. Kami wala naman talagang planong gumala.
Baboy, ayusin mo naman yung singganda mo ba?
Nagpinlas man di ko ah, ag embroidery. Ganun na lang regalo ko sa inyo sa December, embroidery. Yung pangalan, anong pangalan sa'yo? William?
Ha?
<laughs> Letter D, tapos William Sumarno.
Itapo, ipuuran ko yun pagka ano, yung binigay niya. I- i-adobo ko.
Kayo yung magdi-design. Pahingi ako ng ano.
Amo mo saralan?
Ay, syempre.
Mm.
O, alam, marunong ka naman malamang ng gamit, huwag ka lang mag-aral.
Is it like this?
Yung pag-aaral namin, paggawa ng damit yun, dressmaking.
Kaya nga.
Oh.
Yun nga yung dressmaking, pagtatahi.
What's the difference of the dressmaking and pagtatahi?
Yung pagtatay kasi tinatahi mo lang. <laughs> Dressmaking. Alam, alam mo kung paano
Ginagawa mo?
May
May
yung te, yung
pattern.
pattern.
technique kung paano gumawa ng damit.
No, you need pattern in there.
Mhm.
O, agaramid kan to.
You need Manila paper.
Down.
Manila paper talaga.
Tapos, ruler.
No.
Measurement, take measurement.
I think we need to get some more.
Ha?
It's finished.
What?
Soon. This one.
What?
Wala na pala?
Yeah.
Ang? Dahon, ayan ipunasan yung dahon.
No, yung suman.
Hindi. Sabi ko na nga ba, enough yung dahon eh.
Wala, wala, wala nang malagkit.
Ay, wala na? O di yung, yun na yung naano ko. Nalanit ko.
Thank you.
So guys,
Kita matat pa yung data oras na.
Oh yes, nakalimutan ko na. Eight minutes pala.
Hmm, magkakakaingat na mo kung lolo ko. Bagay alas otso lang magsunod.
anong gagawin mo dyan?
Soup na lang, soup. Okay.
Baby with egg.
Ay, sorry, sorry, sorry. Bo, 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 bo. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Ay, hindi ba yan umihi? Iihi na lang dyan yan. Uy, tindatadress mo.
Oh?
Ag- baka agayos. Wait lang, i-check si diaper niya.
Ay, diaper pa yan?
Kilalang kilala pa naman ako dati sa sentro. Nang dahil yan sa pagtitinda-tinda ko ba. <laughs> Pero ako lang yun, nagsimula na magbenta-benta ng mga ganun. Yung malagkit, malagkit na yan na bibingka.
Why? Bawal doon?
Kasi mahirap gawin yung bibingka, lalo na kahoy lang yung gamit.
Oh.
Eh, hindi katulad dito, inoven mo tapos.
I-oven ba to? Di ba i-steam to?
Hindi ba, yun sa bibingka natin sa Pinas, apoy sa itaas, apoy sa ibaba.
Mm. Yeah. Mangga tayo, guys.
Hirap gawin.
Masarap yung mangga.
Sobrang asim niyan.
No? Hindi ah. So, marunong ka gumawa ng lanson, Labs?
Yung?
Lanson.
Ano yun?
Yung steam na ano, kamote kahoy.
Kamot. Kamote.
Oo naman.
Come here.
Yung gagadgarin yung kamote tapos,
Oo, tapos parang igagawin mo siya puto.
mm.
Come.
Gin- ginagawa ko lahat yan dati.
Faster. Tingnan mo, hindi niya na maigalaw yung likod niya.
Bakit?
Mahina na nga.
Ilang,
Malapit na namin tong papatay. Naghintay na lang kami ng pera.
ilang taon na yan siya?
nineteen yata.
Ay, okay na siya.
Oh, wow. Suman-suman tayo, guys. Malagkit na suman.
Come mo, papi. Mm.
Abay, masyadong mahigpit naman ay.
Natatanggal kasi nga, naguguyod niya. Nadadausdo.
Ay, guguyod.
Kasi matanda na siya, kaya ganyan.
Kawawa naman si Papi.
Tapos, i-dead end na yung life niya.
Hindi kasi kawawa na ba? Magsasuffer.
O, mas nagsasuffer lang siya.
Eh, mas kawawa naman kung papatayin niya. Pag pinatay siya, dead end na talaga siya.
Ganun talaga yung patutunguhan ng life niya.
Murder man yan.
Ah, may paksiw.
Ha?
Ah, may paksiw.
Saan?
Ano mas gusto mo,
Ay, di.
Anong vaccine?
pinapanood na nagsasuffer o papatay na lang?
Si Kuya mo yata eh.
Eh, ako, gusto ko yung nandyan lang siya.
Kasi nagsuffer pero
Ay, hindi rin oh. Hindi mo rin masabi na okay lang sa'yo na nakikita mo na nagsasuffer.
Mas mas masakit kaya yung napapanood mo na ano.
<laughs>
Mm.
Eh, kasi pag sinabi mong dead end na, wala na talaga totally, di ba? So,
eh gusto nga daw niya makita lang katabi lang siya.
yeah.
Oh no.
Never mind na nagsasuffer siya basta nandyan lang siya.
Kunwari, kunwari lang, kunwari lang yung kapatid mo, kailangan pinapipili ka.
No.
Tapos hindi, yung nakikita mo, nag-i-endure na lang siya, lagi mo na siyang naririnig na dumadaing sa hirap ba?
Hindi pwede ito sa kamuti Q I O. Hindi dumidikit siyang asukal.
Yeah, kaya mahirap ano.
Lulutuin pa yung asukal na yan. Maluluto yan. Hayaan mo lang siya dyan, magmemel dyan. Maniwala ka sa akin.
I'm sure, Joy. Ikaw nan cook.
Pwede bang i-freezer yung dahon ng saging?
No.
Kasi sayang oh. Bakit parang ang dami nung kanina?
Madami naman oh. Ilang piraso na yan.
No? Ang bilis.
Malalaki kasi yung gawa nyo.
Ang bilis nilalabas oh. Okay. But this one is small. This one is belongs.
Hello guys, hanggang dyan na lang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po and goodbye!
Goodbye.
Hi! Ano, Jason.
See you later, alligator.